Ama naming Diyos, habang dinaragdagan mo po ang aming mga taon ng aming buhay, hindi namin namamalayan na tumatanda na rin pala ang aming mga magulang. Lumalabo ang kanilang paningin, humihina ang pandinig, dahil sa aming pananagutan, kaunting panahon lang ang nailalaan namin sa kanila. Bilang mga anak, di man po magsalita ang aming mga magulang, dinig namin ang pamanhik ng kanilang puso. Humihingi, namamalimos sa amin kahit kaunting panahon para kami kamustahin. Umaasa po ang aming mga ama't ina na kahit gaano pa kami kaabala, uuwi pa rin kami sa masaya at payapa naming tahanan. Tumatanaw sa bintana, nag-aabang sa pintuan, ang mapagmahal naming mga nanay, nagbabakasakali muli kaming darating para yakapin sila. Huwaran po namin sa katapangan ang aming mga tatay. Lakas po ang loob. Silang nagpunla sa amin ng pananampalataya. Subalit ikaw po ang nakasasaksi. Inaabot din po sila ng panlulupaypay at panghihina. Hayag na hayag po sa'yo, kahit pa magtago sila ng luha. Ama, sa panig po namin kanilang mga anak, pwede po ba? Pwede po ba, Ama? Ikaw na lang po ang magpaliwanag sa kanila. Ipaghanay mo po kami ng mga salita na dapat nilang marinig para huwag silang mawalan ng pag-asa. Turuan mo po sila. Turuan mo po sila na lubusang magtiwala na darating ang panahon, magiging mabuti rin ang lahat. At kung loloobin mo po, akay po ng pagsunod sa iyo, malayo kami sa piling nila. Di na namin sila makasama. Ayos lang po, Ama. Basta po, ikaw nang bahala sa kanila. Gawin mo pong maligaya sila. Maligaya sa piling ng kahalalan. Gawin mo pong masunurin. Paglayuin man kami ng kapalaran, panatag pa rin kami. Magkikita-kita kami, di man sa buhay na ito, diyan sa piling mo, Ama, sa bayang banal na pangako mo sa bawat isa sa amin.